Welcome back mga ropa, kwentuhan muna tayo. Pag-usapan natin ang sikretong taktika ng koponan ng Golden State Warriors at ni Coach Steve Kerr mga ropa. Ito ang formula mga ropa at diskarte nila kung bakit din talaga sila sunod-sunod na panalo ngayong opening ng N B A season mga ropa.
Ito pa.
Take note, four one na sila ngayong season. At recently nga lang mga ropa, kanina lang itinalo nila ang koponan ng Los Angeles Clippers.
Na isa ding
Malakas na team mga ropa na pinangunahan ni Kawhi Leonard at James Harden mga ropa. At nandito pa nga yung sentro na si Ivica Zubac. Ngayon mga ropa, dito sa game na to, gumana naman yung pambihirang taktika ni Coach Steve Kerr ng koponan ng Golden State Warriors. Hindi nakaporma dito sila James Harden. At itong taktika talaga na to ang nagpabago sa timpla ng laro mga ropa, kung saan tinambakan nga ng koponan ng Golden State Warriors ang koponan ng Clippers.
At
Hindi mangyayaring matatambakan ng koponan ng Warriors ang Clippers kung hindi dahil sa sikretong taktika na to. Ngayon mga ropa, isa-isa na may natin, papaliwanag ko sa inyo kung bakit nananalo ang koponan ng Golden State Warriors ngayong season at kung bakit nila tinalo ang koponan ng Clippers. Ito ang game analysis at breakdown. Ito ang pambihirang taktika na ginagamit ni Coach Steve Kerr ng koponan ng Warriors. Simulan na natin to. Okay, game. Ngayon mga ropa, ang game na to ay natapos sa score na ninety-eight to seventy-nine. Tumataginting na seventy-nine points lang ang natala ng koponan ng L A Clippers sa game na to. Average of twenty points lang halos ang kanilang ginagawa kada quarter mga ropa. Napakababa nun para sa isang N B A team ngayon na puro three-pointers na ang pinapakawalan. And tignan muna natin ang stats dito ng koponan ng Clippers.
Clippers.
Tumataginting na thirty out of eighty-two lamang sila sa field mga ropa. thirty-six point six percent lamang yun mga ropa. Ang baba nun. Ibig sabihin mga ropa, sa eighty-two shots na kanilang tinira, ang pumasok lang dito ay thirty at ang nagmintis dito ay fifty-two shots.
Ibig
Ang dami nun. At samantala, grabe, tumataginting na six out of thirty-three naman sila sa may long range bomb sa may three-point area.
nun.
Tumataginting na eighteen point two percent yun mga ropa. Ang dami nilang minintes sa may three-point area. twenty-seven shots sa kanilang minintes. Ngayon mga ropa, dito sa data na to makikita natin na ang dami talagang minintes sa tira ng koponan ng Los Angeles Clippers. Ngayon mga ropa, papasok na tayo sa taktikang ginamit ni Coach Steve Kerr dito sa game na to mga ropa at sa mga past games niya kung bakit naging four one na ang koponan ng Golden State Warriors.
Tayo.
Eto kasi yan mga ropa, tignan muna natin dito sa play na to. Dito tayo pumunta sa unang possession ng koponan ng Los Angeles Clippers dito sa game na to mga ropa. Kitang-kita natin yan, unang possession yan. three zero pa lamang ang score dito. Ang may hawak ng bola dito mga ropa ay si Bogdan Bogdanovic. Dito sa may ibabaw mga ropa at binabantayan siya ni Stephen Curry. Ngayon mga ropa, nag-show dito si Kawhi Leonard sa may ibabaw para kuhanin ang bola kay Bogdan Bogdanovic.
Curry. Beach.
Nag-set pa nga ng konting off-ball screen niya si Ivica Zubac mga ropa, pero agad-agaran pa rin siyang nasundan dito ni Jimmy Butler sa may depensa mga ropa. Ngayon, medyo na out of balance din dyan si Kawhi Leonard mga ropa, pero kitang-kita natin dito sumway pa dyan si Jonathan Kuminga mga ropa, at ang positioning dito sa depensa ng koponan ng Golden State Warriors ay napaskip nila at napapunta nila ang bola ng koponan ng Clippers sa side na to, kung saan mga ropa sobrang sikip at halos tatlong players ang Warriors na nagkukumpulan dyan sa may depensa mga ropa. Kaya ang ginawa dito ni Kawhi Leonard, binigay yung bola kay Bogdan Bogdanovic. Kumat pa nga si Derrick Jones dito mga ropa, pero agaran din niya na deny ni Draymond Green dito sa may depensa. Pero ang ginawa dito ng koponan ng Clippers, nagbigay ng screen dito si Kawhi Leonard. Kung kahit no choice naman ng Warriors dito mga ropa kung hindi mapaswitch sa depensa.
Kung
Ngayon mga ropa, nakuha ni Kawhi Leonard ang depensa dito ni Stephen Curry. Clearly mga ropa, mismatch yan against kay Stephen Curry kasi higit na mas matangkad at mas may katawan si Kawhi Leonard against sa kanya. Hiningi naman ni Kawhi Leonard ang bola dito mga ropa at nakuha naman niya ang mismatch against kay Stephen Curry.
kanya.
Ngayon mga ropa, ang problema sa proseso na ginagawa yan ng koponan ng Los Angeles Clippers, hindi natin namamalayan yung twenty-four second shot clock ay nauubos na para sa koponan ng Clippers. Ngayon mga ropa, nung hawak na ni Kawhi Leonard yung bola, Good defense din ang ginawa dyan ni Stephen Curry mga ropa at muntikan nang maputukan ng twenty-four second shot clock violation dito si Kawhi Leonard.
At ang masaklap
Ang masaklap na nangyari dito para sa Clippers ay naging pilit ang tira dito ni Kawhi Leonard. Nagmintes ang tira na yan mga ropa. Ngayon babalik tayo sa stats na pinakita ko. Tumataginting na thirty out of eighty-two nga sila sa midfield mga ropa. Napakababa niyan. Tumataginting na thirty-six point six percent yun. Napakababa niyan. At heto ang dahilan mga ropa, ang depensa ng Golden State Warriors against sa kanila dito sa game na to.
at
Napakaganda ng depensa ang ginamit ng kupunan ng Golden State Warriors dito sa game na to ni Coach Steve Kerr at ng mga players ng Warriors para malimitahan ang scoring ng kupunan ng L A Clippers mga ropa. Sinabi ko din na seventy-nine points lamang ang ginawa ng Clippers dito sa game na to. Lahat yon mga ropa dahil sa suffocating at malagkit na depensa na ginawa ng Warriors dito sa game na to. Mga ropa, dito naman tayo pumunta sa may third quarter.
ngayon to
Ang score dito sixty-eight to sixty-one. Unti-unti nang lumalayo sa puntos dito ang kupunan ng Golden State Warriors. Ang nangyari dito mga ropa, umatake si Kris Dunn doon sa may loob. Ngayon mga ropa, pinasa niya yung bola papunta kay John Collins mga ropa, at si John Collins naman ay trap kagad dito na naglalagkit ang depensa ng kupunan ng Golden State Warriors. Ngayon mga ropa, ang nangyari dyan, ball ang naging hatol ng referees, pero kitang-kita naman natin dito mga ropa na talagang malagkit ang depensa ng kupunan ng Golden State Warriors.
jump
Ngayon mga ropa, doon sa may jump ball, nakuha ng kupunan ng L A Clippers ang bola. Nanalo sila sa jump ball mga ropa at ang ginawa ulit dito ng kupunan ng L A Clippers, agaran nila nagpunta sila dito kay Brook Lopez dito sa may baseline mga ropa.
ag
Ngayon, nung pagkadating nila kay Brook Lopez, again mga ropa, naglalagkit ang depensa na naman sumalubong dito kay Brook Lopez.
as
Pinangunahan niya ni Buddy Hield mga ropa sa pagkakataon nga na to. Muntikan na makakuha ng steal dyan si Buddy Hield, pero naging hatol ulit ng referees dito. Bola ulit ng kupunan ng Clippers. Dalawang sunod na possessions na yan mga ropa na talagang walang mapuntahan ang possession ng Clippers. At kitang-kita natin sa mukha ng Big three ng kupunan ng L A Clippers kay Kawhi Leonard, James Harden, Ivica Zubac na hindi sila nasisiyahan sa nangyayari sa opensa ng kupunan ng L A Clippers dahil sa depensa ng kupunan ng Warriors. Ngayon mga ropa, sa pangatlong pagkakataon, nag-inbounds play ulit dito ang kupunan ng L A Clippers at nabigay yung bola papunta kay Chris Paul mga ropa. Ngayon, nag-hand off play dito si Chris Napunta kay Kris Dunn yung bola mga ropa at kitang-kita natin yung good defensive play na ginawa dito ni Moses Moody.
ball
Dinive niya yung bola mga ropa at sa pag-dive niya dyan, nakuha ng Golden State Warriors ang steal. What a good defensive play ang ginawa dyan ng kupunan ng Warriors mga ropa sa tatlong inbounds play ng kupunan ng L A Clippers. Wala silang napuntahan sa opensa mga ropa at eventually nag-end up pa to sa steal na ginawa ni Moses Moody. And take note mga ropa, tumataginting na eleven steals ang ginawa ng kupunan ng Golden State Warriors against sa kupunan ng Clippers.
E
Dito sa game na to mga ropa, ang daming steals nun. At ang masaklap pa dito para sa L A Clippers mga ropa, ang daya, cheat code para sa kupunan ng Golden State Warriors. Walang kabog-abog mga ropa pagkakuha ng steal. Binigay yung bola kay Jimmy Butler dito sa may right side corner three-pointer. Pinukol agad ni Jimmy Butler ang three-pointer mga ropa. Pumasok ang three-pointer na yan, walang kahirap-hirap. Ang dali lang para sa kupunan ng Golden State Warriors mga ropa, yung kupunan ng Clippers, hirap na hirap sila doon sa may pag-i-inbound ng bola. Lagi silang naagawan ng Warriors. Tatlong inbounds play yun mga ropa pero walang pinuntahan. Pero dito mga ropa, isang tirahan lang ni Jimmy Butler, nakakuha agad ng three-pointer. Kung kaya't lumobo sa sampung puntos ang kalamangan dyan sa may third quarter. Nakuha ng Warriors ang momentum dahil sa kanilang magandang depensa. At eto naman mga ropa, good cut ang ginawa dito ni James Harden at good pass din naman ang ginawa dito ng kupunan ng Clippers. Pero akala natin mga ropa, open na open na dyan si James Harden.
Doon siya nagkakamali mga ropa dahil si Draymond Green ang gandang rotation ang ginawa papunta doon sa may paint sa may iniwanan ni Draymond Green yung binabantayan niya dito sa may left side corner three-pointer para sumarado dito kay James Harden.
Ilalim.
At kitang-kita natin dito mga ropa, enough resistance siya na ginawa ni Draymond Green para magmintes ang tirada dito ni James Harden. Dito mga ropa, pinapakita ko lamang na kung saan kapag naiwan ang isang player ng koponan ng Warriors ay mayroong help defense, mayroong rotate. Hindi talaga madaling mapuntusan ng koponan ng Golden State Warriors mga ropa kahit noong mga nakaraang games sila.
Kaya hindi
Ganyan ang depensa kanilang ginagawa. Maganda ang kanilang rotation sa may depensa. Ngayon mga ropa, ito good defense din to courtesy of Stephen Curry mga ropa. Ngayon ang nangyari dito, James Harden na may hawak ng bola dito mga ropa, isolation play to, one on one lang, kita-kita natin dito sa may gitna.
na
Walang help defense na binigay dito ang koponan ng Golden State Warriors mga ropa at kilala natin si James Harden. Matinik sa isolation yan mga ropa. Ngayon mga ropa, ginalawan niya ang depensa dito ni Stephen Curry, pero grabe ang kamay dito ni Stephen Curry mga ropa, grabing defensive play to. Hindi niya hinayaan na maka-I S O dito si James Harden. Nakakuha ng steal dito si Stephen Curry mga ropa, good defensive play to. Another steal counted by the Golden State Warriors. At ang masaklap pa sana dito kay James Harden mga ropa, nagkaroon ng fast break dito ang koponan ng Golden State Warriors. Nice swing yung bola kay Al Horford. Sayang mga ropa, hindi pumasok ang three-pointer dito ni Al Horford. Kung dati mga ropa, kinukuha talaga ng opensa ng kalaban ng switch dito sa depensa kay Stephen Curry kasi alam nila mga ropa, hindi strength ni Stephen Curry ang depensa mga ropa sa mga nakakaalam dyan at sa may alam sa stats sa basketball.
kung hindi
Kaya ganito ang ginawa dyan ni James Harden mga ropa, pero sa pagkakataon na to, good defense ang ginawa dito ni Stephen Curry. Para sa akin mga ropa, underrated na defender itong si Stephen Curry.
Curry
Magaling din talagang dumepensa to. Hindi lang talaga to na-appreciate ng iba at ng media. Ngayon mga ropa, dito naman tayo pumunta sa play na to sa may second quarter mga ropa. Pagbubukas pa lamang to ng second quarter. Ang nangyari dito mga ropa, nakakuha ng steal dito si Chris Paul. At kitang-kita natin dito mga ropa, dahan-dahan lang dito si Brandin Podziemski na umahabol kay Chris Paul. Akala ko nga mga ropa, hindi na ikokontesto ni Brandin Podziemski nung pinapanood ko ng live. Pero nung malapit nang ilayup ni Chris Paul tong steal na to mga ropa, doon na biglang bumilis ang takbo dito ni Brandin Podziemski.
pero
Bumuelo lang pala mga ropa, sabay chase down block ang ginawa dito kay Chris Paul. Grabing play yung ginawa na to ni Brandin Podziemski mga ropa, talagang tinimingan niya kung kailan nilay up itong si Chris Paul dito sa may fast break. Parang si LeBron James ang ginawa dito ni Brandin Podziemski mga ropa, at eventually ang masaklap pa dito para kay Chris Paul.
After
After niyang good defensive play ni Brandin Podziemski mga ropa dito sa kabilang banda, siya pa ang nakakuha ng score para sa koponan ng Golden State Warriors. Defense turns into offense para kay Brandin Podziemski. Sinolo niya ang word na yan mga ropa, yung defense turns into offense. Basket is good para kay Brandin Podziemski. At ito naman mga ropa, itong possession na to ng koponan ng Los Angeles Clippers sa may third quarter. Again mga ropa, ang senaryo dito, nag-i-inbound ulit sila ng bola dito mga ropa. Ang tumatao dito kay James Harden, walang iba mga ropa kundi ang defender ng koponan ng Golden State Warriors sa si Jonathan Kuminga.
pa ngayon
Ngayon mga ropa, medyo nagkamali ng pasa dito si Nicolas Batum sa may inbounds. At tignan natin ang hustle at effort na ginawa dito ni Jonathan Kuminga para mahabol at matrak niya yung pasa na ginawa ni Nicolas Batum. At eventually mga ropa, napunta naman sa koponan ng Los Angeles Clippers ang bola dyan.
pero
Still mga ropa, dito sa may inbounds play, binababa ni James Harden ang bola. Pressure defense ang na-apply dito ni Jonathan Kuminga pagbababa pa lamang ng bola dito sa may backcourt. At anong nangyari dito mga ropa, nagkamali dyan si James Harden. Still mga ropa, pressure pa rin ang binibigay dito ni Jonathan Kuminga. Dumagdag pa nga dyan si Quentin Post. Ngayon mga ropa, naipasa ni James Harden yung bola.
hanggang
Dito na makuha ng koponan ng Golden State Warriors ang steal na kanilang inaasa mga ropa. Si Draymond Green na nakakuha ng steal dyan.
Good effort by Jonathan Kuminga sa pag-aaras niya kay James Harden. Talaga nagkaroon ng problema ang koponan ng Los Angeles Clippers sa pag-inbound ng bola kasi malagkit at mahigpit ang depensa binibigay ng koponan ng Golden State Warriors. Ngayon naman mga ropa, James Harden ulit ang gumamando ng bola dito sa pagkakataon na to, binabantayan siya ni Stephen Curry.
Ngayon,
At sa pagkakataon din na to mga ropa, naiwanan ni James Harden ang depensa dito ni Stephen Curry. Pero again mga ropa, yung help defense, rotation defense na ginagawa dito ng koponan ng Golden State Warriors, specifically mga ropa si Draymond Green, kitang-kita natin dito, halos lamunin ni Draymond Green sa kanyang talon ang ginawang lob attempt dito ni James Harden mga ropa, kaya nailang din dyan si James Harden at the same time. Nagkukumpulan din talaga sa ilalim ng depensa ng koponan ng Golden State Warriors. Kaya wala talagang chance na makuha ni Ivica Zubac yung alley-oop play na to ni James Harden. Again mga ropa, once again, another good defense on display na naman ang gawa dito ng koponan ng Golden State Warriors.
Again.
At eventually mga ropa, yung good defense na yan, nagkaroon ng fast break dito ang koponan ng Golden State Warriors sa pangunguna ni Stephen Curry. Good cut ang ginawa dito ni Jimmy Butler mga ropa para magkaroon ng slam dunk dito sa may fast break mga ropa. Crucial points yan sa pagkakaalala ko. Yung time na tinatambakan na nila ang koponan ng Los Angeles Clippers mga ropa, ito na yung momentum nila na ginagawa sa depensa.
Dahil ito
Ngayon mga ropa, this time naman si Kawhi Leonard ang may hawak ng bola dito at same scenario sa kay James Harden kanina. Naiwanan niya rin yung primary defender dito mga ropa, pero saktong-sakto ang help defense na ginawa dito ni Quentin Post.
narangan
Naharangan niya dyan yung possible na daanan dito ni Kawhi Leonard mga ropa. Enough resistance yan again mga ropa para maiba ang tira dito ni Kawhi Leonard. At eventually nga mga ropa, nagmintes sa tirada dyan ni Kawhi Leonard. At ang malupit nga dito sa Golden State Warriors mga ropa, yung mga good defense nila ay naiko-convert nila into better offense. Nakakuha ulit sila ng puntos galing sa good defense na yan. At ito mga ropa, sa scenario na to, good defense ang ginawa dito ni Stephen Curry. Kitang-kita natin dito mga ropa kung paano nahirapan dito yung ball handler, kaya binigay niya na lang yung bola mga ropa. At sa pagbabalasa dyan ang bola ng koponan ng L A Clippers, kitang-kita pa din natin yung malagkit na depensa dito ng koponan ng Golden State Warriors. At eventually mga ropa, tendency outcome ito.
nag-turn
Turnover dito si Ivica Zubac mga ropa dahil sa depensa ang ginawa dyan ng koponan ng Golden State Warriors. Again mga ropa, nakakuha ulit ng possession dyan ng koponan ng Golden State. At ito mga ropa, last clip na to na ipapakita natin dito sa video na to. Ang nangyari naman dito mga ropa, nagmintis na dyan ang koponan ng Golden State Warriors. Nakuha na ng koponan ng Los Angeles Clippers ang rebound dito. Yun nga lang mga ropa, pagkapasa, ang defender na si Jonathan Kuminga ay nakapag-hustle at nakakuha ulit ng steal dito mga ropa. At eventually, bumagsak ang bola sa kamay dito ni Stephen Curry. Na ang tendency outcome naman mga ropa, nagkaroon pa ng easy two points dito ang koponan ng Golden State Warriors.
ni.
Nagmintis na nga yung tira nila mga ropa, pero dahil sa hustle at effort at sa depensa na ginawa dito ni Jonathan Kuminga, nakapagpundar pa sila ng easy two points sa pagkakataon na to. Basket is good. Ngayon mga ropa, marami pa tayong kinumpile na clips dito na kung saan maganda talaga ang depensa pinakita ng Golden State Warriors dito sa game na to. Yun nga lang mga ropa, hindi na natin maiisa-isa yan dahil mahaba na ang video. Pero kayo mga ropa, ano masasabi nyo sa depensang ginagamit ngayon ng koponan ng Golden State Warriors? Ang ganda ng depensa nila ngayong season. Pwede kayo mag-comment dyan sa baba ng inyong opinion. Magkwentuhan tayo.